Yo, mga pads, di ko sana bibidyohan, kaso <laughs> hindi ko matiis na hindi videohan mga pads. No? Para makita nyo kung anong flavor na binili ko mga pads, oh. Talaga. Yo, mga pads! Yo, mga pads! Andito tayo ngayon sa Festival Super Mall na mga pads. Ngayon, papakita natin yung Christmas tree. Ito yan, nasa likod ko mga pads. Actually, nagbukas po yan. Nag-open night sila nung uh, Friday po mga pads, no. Okay, nitong Friday lang po. Okay? So, ayan. Kaso, wala pa din mga bata. Medyo, alam niyo na, ang nagpapasaya lang sa mall mga pads, yung dami ng bata. Ngayon, linggo po ngayon mga pads, no. So, makikita lang natin, ito yung mga, uh, iilan lang po, mga may edad na, o yung mga magjojowa, no? Yung mga lovers dyan, mga pads. Ito. Okay? Ngayon, kung bago ka sa aking channel mga pads, no, huwag mo kalimutan mag-like, no, mag-comment, and mag-subscribe na rin po sa aking channel, no? At huwag niyo kalimutan pindutin itong notification bell. Ayan po. Okay, nang sa gayon, pag may bago akong upload na video, updated ka, updated kayo. Okay? Papasyal ko po ngayon ko kayo ngayon dito sa Festival Mall kung ano yung mga bago nilang pakulo. Okay, mga pads, see ya! Yo, mga pads, oh, nandito tayo ulit sa Festival Super Mall, no, mga pads. Ah, uh, bali Sunday ngayon mga pads, no. Bali na daming mga pakulo ngayon dito sa Festival Mall. Yan ho. Ganda. No, kaso wala mga wala talaga mga bata kasi nga eh pandemic ngayon, so bawal pa din lumabas sa mga bata ngayon man, no, mga pads. Ito naman nasa likod natin, ito yung mga plantito, mga halaman, no. Yan, oh, mga pads, oh. Okay. Yung mga tindahan ng halaman, mga pads. Oh, magagandahan yan, oh. Okay. Mga plantita, plantita dyan, oh. Kung gusto niyo bumili ng mga magagandang halaman, dito po yun sa festival, mga pads. Okay? Yan po. Yan.
So walang mga ano ngayon mga pads, walang mga palaruan dito ngayon. Kasi nga, syempre, sabi, gaya na sinabi ko kanina na bawal ang mga bata. So talagang namimiss na ng mga bata pumasyal sa mga mall, no? Namimiss ng mga bata na sumakay sa mga rides, kagaya nito mga pads, oh, yan oh. Yan yung ano, yung carousel na mga pads. Ito po, yan oh. Okay? Yan. So malinis dito mga pads kasi kukunti lang ang tao. Okay? <clears throat> Yan. So muna tayo dito mga pads, ha. Yan. Ikot-ikot muna tayo mga pads. Okay? Um, so kung papansinin niyo mga pads, no, talagang iilan na nga talaga ang naglalakad. Iilan lang talaga pumapasok sa mga mall, para, mga pads, no? Kasi nga, pandemic ngayon. So limited lang talaga yung mga tao na pumapasyal. Yung iba talaga nasa bahay pa nila. Kaya lang ako nandito mga pads, gawa ng namili na kami ng misis ko. Okay mga pads.
Ito baka may towel na
Yan. Tingnan niyo mga pads, oh. Linis. Okay. Yan. Wala akong maisip na vlog kaya naisipan ko na lang na mag ano dito mga pads. Itong content na to eh ano lang naman, ah uh, naisipan ko lang kasi nandito na eh. So sinishare ko lang mga pads kung ano bang meron ngayon sa Festival Mall dito sa Alabang, no? Kung ano ba yung bago at kung ano yung mga dating kinagawian, mga pumapasyal, no? Kung iilan lang, diba? Iba talaga yung dami ng tao pumapasyal dito pag Sunday mga pads. Okay? Power Mac. Yan mga pads. So nandito tayo ngayon sa wow. Ah, ito mga pads. Landmark. Okay. Uh, papakita muna natin ang uh, ganda ng Festival Mall mga pads, no?
So mga pads, oh, nakita nyo na yung view ngayon ng Festival Mall, no mga pads. So babalik na tayo dito sa loob, sa loob, no mga pads. Okay, medyo mainit dito eh. <laughs> Dito tayo sa loob kasi aircon eh. <clears throat> Sangyupsal, oh. Mga pads. Ayun, no? Sangyupsal. Yun, yun, yun mga pads. Kakain din kami dyan. Sa December nga lang <laughs> mga pads. Kasi doon lang tayo may budget. So ngayon, wag muna. Okay, limited lang budget natin mga pads. Okay. So, papasok muna tayo mga pads, no? Ayan. <laughs> Kasi kuyang guard. <clears throat> Okay mga pads. So, dito muna tayo. Medyo malamig dito mga pads eh. Okay. I wonder how, I wonder why. Yesterday a blue, a blue, blue sky. And all that I can see is just a yellow lemon tree. Ate, magkano yung ganito nyo ate? Ilang piraso? Sampu.
Hanggang kailan kayo dito ate? Ah, eleven pa? Oh, naghahanap nga ako ng ganito eh. Sa ano na lang?
Size six na yan.
Ano lang?
Ito, one
Wala na bawas to?
one eight kasi yan sir eh. one five talaga.
Ah, one five.
Ilang set ba?
Hindi, nag-ano pa ako eh. <laughs> Nag-canvas pa kasi ako. Sampung piraso.
Wala, kahit one four na lang.
Babalik ako kasi hindi ko na-expect na ano, may tinda dito. Ah, babalik na lang ako ate. Babalikan natin yung mga pads na. Yung, ito na yun yung lantern na to. Ito yung talagang hinahanap ko eh. Kasi maganda to isabit sa ano, sa may terrace na mga pads. Okay? Maganda to. Lalo na magdi-December. Okay mga pads. Ang dami din mga paninda dito mga pads. Eh. <clears throat> Yan. So, madami tayong mabibilan dito. Mga pads, yan. Okay? Hmm. Yan, tingnan nyo mga pads, oh. Kung gaano kalinis. Okay? Ay, si ate, oh. Shout out kay ate, oh. Ate, kaway! <laughs> Kaway kay ate. <laughs> Diyan, nag-vlog ako, ate. Kaway, oh. Hindi. Napaano na ako, napadaan na ako dito. Ayan, si ate, oh. Shout out kay ate. <laughs> Okay, mga pads. So, mga pads, uh, andito kami ngayon sa Greenwich, no? So, kain muna kami. Diyan na nakakagutom maglakad ng ano, matagal. <laughs> Okay, mga pads. Tapos mamaya, uh, bibili tayo ng mga pasalubong sa tatlong bata. Okay. Yung panganay ko, ang gusto nun, shawarma. Si Ate Shane, ang gusto donut. Yung bunso, spaghetti. Okay, bibili natin po yan para sa kanila, okay? So, uh, dyan na muna kayo, huwag kayong aalis dyan mga pads, no? Tabayanan nyo lang yung mga, ay, yung itong, ano, to, yung vlog na to mga pads, okay? So, okay, uh, let's go mga pads. So, nandito tayo ngayon sa loob ng Greenwich. Okay, ito yung, ano, habang inaantay natin yung in-order natin, ano, ano, pizza. Uh, namiss ko din kumain ulit eh. <laughs> Naalala nyo yung ano, mga pads, oh, kung napanood nyo yung video ko nung mukbang na pizza. So, dito din yun mga pads.
Kaso, ibang ano naman yun, mga two, two months ago nang uh, nakalipas yun mga pads. No? So ngayon, bumalik muna kami dito kasi nga, namiss ko ulit kumain ng pizza mga pads. Okay? Kaya, yun, kakain ulit tayo. <laughs> So, hindi ko na i-bibidyohan yung pagkain ko ng pizza na kasi nung una, na-videohan ko na yon yung uh, mukbang pizza ko, pat, ah, mga pads na yung grenades. So, hindi na natin bibidyohan yun. So, alam niyo na yun. <laughs> Na mga pads. So, antayin na lang natin. Medyo hinahanda pa ng nila kuya yung pizza na in-order natin, no, mga pads. Okay? So, bali, ipapasyal ko na na kayo sa ibang view dito sa Festival Mall na mga pads. No? Pagkatapos ng kumain. Okay? So, huwag kayong alis na mga pads. Tabayanan nyo lagi. Talagang gaya ng sinabi ko mga pads, yung uh, pumapasyal talaga dito ay kakaunti lang. Uh, unang mga bata, karamihan nun, mga mag-lovers, mag-asawa, no? Magbabarkada mga pads. So, yun lang ang makikita mo dito mga pads. Okay? So, uh, nagpabili muna ako kay Missus Pads ng ano, ng Coke dyan sa Chowking. Pizza lang ang in-order. Walang ano, pantulak. Wala, mabulunan ako niya mga pads. Okay? So, pinabili ko muna lang sa Chowking kasi pila na dito sa ano eh, sa cashier. Okay mga pads. Dito sa Chowking na mga pads, uh, wala masyadong pila kaya doon ko na lang siya pinabili. Kahit pa paano may pantulak na mga pads. Okay? So, balikan ko kayo mga pads ha. Yo mga pads, hindi ko sana bibidyohan kaso <laughs> hindi ko matiis na hindi videohan mga pads. No? Para makita nyo kung anong flavor na binili ko mga pads oh. Talagang nakakataka mga pads. No? Lalo na to. Yung mga, ang gusto ko lang kasi yung cheese niya. Ayoko nang madami sahog mga pads. Nakakaumay na kasi. No? So yan, nilagyan ko na siya ng ketchup. Uh, hot sauce yan mga pads. Okay? Malaki yan mga pads oh. Di dose ata to. O di G's. Mga ganyan ang sukat niyan mga pads. Pang barkada daw eh, sabi nung yung cashier. Kaya umpisa na natin banatan to mga pads. Okay? Mga pads, kainin na natin. Hindi na natin patatagalin to. Mm.
Sarap. <laughs> Ito yung mga pads. Super ano lang to mga pads, no? Ang flavor niya is cheese classic po. Gaya sinabi ko, ayoko ng madaming sahog, nakakaumay para sa akin, no? Kaya ito po mga pads. Okay? Mm. Yummy. So mga pads, um, shout out po tayo sa mga Bukana vloggers po. Congrats po sa inyo lahat. Mga na-monetize na po, no? Kaya pasalamat tayo kay Idol Japer Sniper, no? Dahil siya po ang naging daan para po, uh, naging uh, para po yung mga vloggers sa Bukana eh ma-monetize agad, no? So salamat kay Idol Japer Sniper. Shoutout sa inyo lahat. Kain ulit. Yo mga pads. <laughs> So papunta tayo guys sa Jollibee, no? Ah, bibilhan natin ng pasalubong yung mga chikiting, yung dalawang bata, no, mga pads. Okay. Para naman di magtampo. <laughs> Hindi sila umiyak. Kahit pa paano may pasalubong tayo sa kanila mga pads. Okay? Yan. Nandito tayo ngayon mga pads, ha. Oh, yan, oh. Favorite ng anak ko yung ano doon, ah, yung ano dito mga pads, yung spaghetti. Gusto gusto niya yon, yung bunso, lalo na yung bunso, no, mga pads. Queenie. Yan, oh, mga pads. Bibili tayo dyan ng spaghetti. So, nandun na si Missus sa loob. Okay? Siya na yung bumili ng spaghetti.
Yo mga pads, uh, ano, uh, bali pauwi na tayo. Medyo gabi na eh. So, kapamilya na din kami. Okay. So, salamat sa mga suportang binigay nyo sa channel ko mga pads, sa mga organic so, sa viewers ko, no? Organic uh, subscribers. Okay? Salamat po. Uh, so, hanggang sa susunod na vlog natin mga pads, no? Huwag po kayo magsawang manood sa mga vlog ko. Okay? So, hanggang dito na lang muna mga pads, ha? Okay? See ya!